600? Saan ka pa?
Oh.
600 ang motor mo, ayaw ka pa.
Ano yung ginatahi mo, boss?
Trapal.
Trapal lang tricycle.
Ng traktura.
Oh. Yan mga kasarap ang trapal. White. Pambakla. Yan ang aking bossing. Si Kagawad Chito Soliman.
Busing. Busing, eh, alipin ng pera.
<laughs> Ano?
Alipin ng pera.
Busing, may mas busing pa pala. <laughs>
Alipin niya ng pera. Siyempre, commander yun eh. Hindi pwedeng ano eh.
Madam Gemma.
Ah, bumili ka ng kape doon.
Oh.
Yung Nescafe.
Kape daw. Nakahikaw si Everting, oh. Ganda ng hikaw gold eh.
Dalawang Nescafe, isang purong kape ha.
Oh. Oh. Ah.
Yung bariyan yan, pang-ulam natin yan, bilisan mo.
Oh, yan.
At agaw-agaw lang tayo.
Sila kaya ang text na dito, no? Lantoy?
Ah.
Nag-uwi yata sila eh.
Andiyan yan. Hindi mo pinapasyalan eh.
<laughs> Bakasyon daw sila, no?
Busy yun sa mga batch.
Ay, mga batch na dito?
Oo.
Wala mang ulan, nagpagawa siya.
Ha?
Walang ulan, nagpagawa yung customer?
Oo. Ako tuwi.
Isang buo ba?
Oo.
Ayan na lang natira.
Oo. Sukat gawa ko eh.
Mm.
Pag sukat, kuha ka agad.
<laughs>
Gano'ng kalupit?
Yan mga kasarap, no? Yan ang aking mentor. Yan ang nagturo sa akin. Manahi.
Na kalokohan.
Ma-upholstery. Si Sir Chito, aming bad master. Soliman.
Wala ba tayong ano dyan?
Kagawad ng San Roque.
Tugtog.
Wala, <laughs> anong tugtugan natin?
Patay.
Patay.
Oo.
Wala nga mamatay. <laughs> Ayan. Shout out sa mga 8-8 dyan. Kita ni kay Juning to. <laughs>
Ano?
Patayin tayo nun. Friend mo ba si Domeng?
Ah. Lagi nakalike yun eh.